Hi guys, it's Medyo Maldita here. So, bago pa di ko nahuman og trabaho ana, mga around eleven p m na din na siya, guys. So, na wonder mo no, nagdala ko og Tide powder. Kabalo ko sa inyong nahuna, manglaba ko. So, murag mali mo ana ang point char. So, tara, sabay ko ninyo kung saan ako ning Tide powder. So, nakasulod na day ko sa ang kwarto, guys. Tapos, lakan na to na siya, syempre. Tapos, ibutang na to na siya dito sa ato ang C R. So, tanaw na to guys kung saan na to ng powder. Huy! Hala! Unsa ka day? Hala! Unsa na siya? Huy, naunsa ka? Hala! Unsa ka day? Hala! <laughs> Uy, ngano nananggal ka? Eh, manglaba siguro na siya, no? Kay nanghubo man siya tanan. Siguro manglaba na siya. Sige, alo! Hala! <laughs> Hala ko! Ay, hala, aray. Pakita na nato siya, guys. So, na siya ganina akong gidala. Sa ibutang din nato na siya sa kabo, guys. Dugaya pud nimo mobutang, uy. So, ako ra gud na siyang giano, guys. Ay, gitama-tama ba nga dili ra pud siya madaghan. Di ra pud siya gamay kay para tama-tama siya inigamit. Tapos, nganong nawala ko dira, guys, kay ako din na siyang gikuta og taman. Oh, 'di ba? Oh, wala day gikuta, wala pa nakabutang tubig to ready ay. Sa ato na siyang kuta og taman kay para di magbugol-bugol. Hala! O di ba guys, abi niyo ilaban ako no. So kay nahotdan man ko og sabon og shampoo, tapos layo pa man ang akong sweldo, layo pa ang katapusan. So guys, tchadan! <laughs> Mo din na ako ang gihimo og ano guys, sabon sa akong lawas guys, og kanang himuon ako siyang shampoo guys. Kay wala naman ko'y sabon, kay akong amo guys, kuripot man kay guys, dili man siya mahatag og sabon. Unya wala naman ko'y sahod, layo pa man ang katapusan. So guys, mao gyud na akong ginabuhat pag mahotdan ko og sabon guys. Diba? Unique kay ako ang sabon. Ug karon guys, human naman ko og panglugod sa akong tiil og kamot. So, mang shampoo na ta guys. So, mao ra siya technique guys. Kung wala na mo'y sabon dira og shampoo. So, shout out day sa mga O F W guys kung, kung nga ano nga kanang kuripot og amo guys. So, ako kay kuripot mao gyud ni siya akong ginabuhat. So, shout out pud sa mga na-employer nga dili kuripot. Pero ako guys, kuripot jud akong amo guys. Unang perminti ako makasabon og Tide powder guys kay dili manghatag guys.
Asa naman ka, Inday? Bitaw guys, nagkutaw ra bitaw ko og taman ana guys kay para mahili siya guys, dili siya mabilin sa akoang mga bagol-bagol ang katong iyang lingin-lingin guys. O di ba unique ang akoang sabon ug akoang shampoo. So man na din ako siya gi ano guys. So ako ana na siyang ibubo sa akong ulo para mabula sa akoang buhok guys. O di ba? O di ba? Abi ninyo manglaba ko no. Ay tuod manglaba diay ko pero sa akoang lawas ug sa akoang buhok. <laughs> O sige guys, shout out sa mga nakatry ani guys. Nag okay okay pa daw ko mura jud kog nanyampo guys na o di ba? Asa mo sa inyong sa akoang shampoo, di ba? Unique kaayo. Okay ra nang danlog-danlog guys, basta ka importante nakasulbad or nakatabok ta sa atoang kaligo a day. <laughs> Bitaw guys, mao gyud akong ginabuhat guys kung wala na ko'y sahod mabilin guys, kay ako man ang ipadala sa Pilipinas. Tapos paglayo pa ang sahodan, tapos wala na ko'y gamit, mao jud na ako ang usually nga ginabuhat. O di ba guys, mura ra kog nag-conditioner, charot. Ug karon guys, mugawas na ko. Yay! Human naman ko. O di ba? Di halata nga Tide powder ang sabon og shampoo ni Inday. O may pa okay-okay pa siya. Og karon guys, tanggalon na nato ning atong towel og atong trapuhan ang atong buhok para dili makalabad sa ulo. Ato man ang tabunan. O di ba guys? Ah, gisimhot pa o mura daw para ingnon daw ba nga humot og conditioner. Chadan! O di ba? Mura ra kog nanyampo og nag-conditioner. Chares. Og kana lang, sige, sunod na pod puhon. Bye-bye!